Ah, ito yung naka-survivor natin mga kalapatids. Dumating na. Ayun o. Pasok, pasok! Pasok! Yun. Ayan, isang mapagpalang gabi mga kalapatid, Saturday night. Magkakarga tayo ng ibon natin. May training tayo ngayon. Samahan niyo ako sa taas, sa loob. Let's go! So, okay na mga kalapatids, na-box na natin yung ibon natin. Bali, siyam yung uh, isasampa natin na training ngayon. So, meron tayong hindi umuwi na isa, yung white top natin. Yan, hindi na siya nakauwi. Kaya itong siyam na ibon na to, kaya may iniwan tayong isa si Kiss. Dahil super lugon si Kiss. Kaya siyam lang muna ikakarga natin. Let's go! Okay, nababa na natin mga ibon. Pupunta tayo ngayon sa Banlat Loading Station. Sama natin si Ate Farah ulit para may taga-video. Let's go! So ayan, kasama natin si Ate Far.
Hello po, ako magbablog kay Daddy.
Ayan. So siya daw magbablog sa atin.
Chip.
Okay, wait lang be. Kuhanin ko lang yung bag ko ha. Bantay yung ibon natin. Huwag ka tumakbo. So ayan, papunta tayo ngayon sa N H P C. Ayan, kasama natin, tropa si Almi, no? Hindi natin nakasama nung nakaraan, yung anak niya nakasama natin. Ayan, malapit na tayo. Ate, dahan-dahan lang ha. <clears throat> Sama ulit natin yan si Ate Farah. Yun, nandito na tayo. Yun, shoutout kalapatids.
G T Love.
Ah, G T Lop. Ayan oh. Subscribe natin mga kalapatids.
Follow.
Ayan. Ayun.
Follow and share lang.
Oy, karga na. Saan sa'yo? Ayan oh.
White flight.
Oh, shoutout mo na.
Shoutout kay Don Don Ibanez. Sana bumalik mga kalapati niya.
Kuya Neil, magandang gabi. Dito ulit kami. Ayan. Ayan si Boss Anthony oh. Ayun, daming kakarga oh. Ayan na.
Ah, ito na mga kalapatids. Naglo-load na po nung daddy ko. Yan o, hawak-hawak pa ng pagkain ko.
Oh, shoutout tayo kay Ate Para.
Hawak-hawak ng pagkain ko. Oh.
Pakita mo yung kalapati natin, be. Ito, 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 ito. Video mo yung kalapati natin. Ito.
Oo nga.
Ito.
Oo nga, oo na.
Ay, mga kalapati natin, ha. Oh, yun. Video mo dun, ha.
Ay, isa mo yung dagit mo, hindi na alam sa ano.
Boss, Boss Anthony, pwede na isang pa. Training lang naman.
Hindi kayo saling ano, puling?
Hindi, eh. Walang pang puling, eh. Wala tayong panlaban, Kuya Neil. Oh, pre, sampa na. May pupuling ka ba? Wala, wala. Ayun. Video mo siya, be. Video mo. Huwag ka masyadong ano, ha. Sa gitna, ha. Dito ka, be.
Apa.
Ayan. Okay. Ayan, oh. Ayan, oh.
Pahawak nga si Green.
Shoutout mga kalapatid. Dara ni Para.
<laughs> Si Green po, yan.
Oh, bayad. Bayad lang.
Okay na, Dad. Si Green.
Oh, be, video mo muna, oh, be. Tabi ka, sa gilid ka. Ala.
Okay na si Green.
Oh, kakarga na natin, Ra. Halika dito.
Apa. Ito si Green. Si Green.
Saka nagsampa pre sa ilalim. Kuya Neil, siyam na ibon to, Kuya Neil. Ayan, nakapagsampa na tayo ng ibon natin, mga kalapatids. Ayan yung iba. Bayad lang tayo ng training fee. Tsaka ng survivor natin. <laughs>
Gusto si Green, hawak-hawak ni Daddy, yan o.
Ayan. Ito si Green. Ito, ikakarga natin to para uuwi ba to? Karga na natin.
Hoy! Ayoko!
Ay,
Daddy, akin na si Green.
wait lang. Diyan ka lang. Tabi ka lang, be, ha. Video mo.
<laughs> Pila-pila. Akin na si Green. Akin na si Green. Akin na si Green.
Wait lang, be.
Akin na si Green. Ayan.
Para makita siya sa vlog. Dito muna sa atin.
Ayan si Green. Oh my God. Ayan o. Kita ba yung kamay ko? Yan si Green.
Sama sa akin, Boss Anthony. Boss Anthony.
Yan nga o si Daddy. Si Green o, sapit-sapit lang. <laughs> Din, nagaya ko na mukha ni Green at ayun o pakain ko ng kulay yellow. Hindi yan pakain ng ibon, be ha. Joke lang guys. Pala, hindi be. Alam ko kasi andito kayo. Ayan o.
Kahapon, di ba, pagupit ako sa kanya ng isang araw.
Pakain ko yan, be.
Sige, Sabado, karga tayo. Sino chinachat ko, wala namang reply.
Tingnan nyo. Oo nga.
Kami naman yung ibon na sa biglaan niyo naman.
Mm-hmm.
Mga ano na. Ayan, Boss Anthony. Shout out, Boss Anthony, sa mga kalapatids natin.
Shoutout mga kalapatids.
Ayan, ano ba yung palaro natin ngayon?
Karga na kayo ngayon.
Pulling circuit ngayon na ba nag-start yon?
Oo. Three, five lap. Pag gumit nag-entry ka dito, may ano ka na. Kung may free ano ka na, free one hundred K, kasali ka na dun sa ano.
Ayun, no?
Equal divided yun eh.
The next day later.
Yan, isang mapagpalang Sunday morning sa ating lahat mga kalapatids. Welcome back to J Palparan Loft T V. Ayan, uh, Sunday ngayon, meron tayong abangan ng mga ibon. Kaya lang mga kalapatids, meron tayong bad news na nangyari dahil yung truck natin ng N H P C A nabangga. Ayan, nakita natin yung update sa G C natin. So wala pang latest na update kung kailan yung o anong oras i-release. Pero nakita naman, uh, hindi naman sigu-, hindi naman siya malalang bangga siguro. Hindi natin alam kung ano nangyari, pero maga-, mahalaga doon safe yung ibon tsaka yung driver natin. So pinaayos lang yung truck kaya madedelay yung bitaw ng mga ibon natin. So kapag di yata umabot sa venue, parang Calamba Laguna na lang siya ibibitaw. Alaminos dapat, pero parang Calamba na lang ibibitaw. Ayon dun sa post ni Pres Normante. Kaya ayun, medyo delay ang abangan natin ngayon mga kalapatids. So naglinis na tayo. Maya-maya magpapatuka muna tayo ng, uh, mga ibon natin dito. So yung siyam na ibon natin pala yung kinarga natin. Si Kiss di natin kinarga mga kalapatids dahil sobrang lugon niya. So ayun, maya-maya na lang. Update ulit tayo sa abangan. Ayan mga kalapatids, bali na, uh, ayan. Si Kiss di natin sinampa dahil ayun, tignan niyo naman itsura niya. Lugon na lugon siya. <laughs> Ayan. Lugon na lugon si Kiss. Ayan, abangan natin yung mga ibon natin. Maya-maya mga kalapatids, wala pang update kung ano oras i-release yung mga ibon natin. Ayan, update ulit tayo sa mga anak na mga ano natin. Ito, itong anak ni Yaya Dab at Alden, no? May itlog na to, dalawa eh. So ayan na yung mga anak mga kalapatids, oh. Ganda ng kulay.
Yan. Ganda ng mga kulay niya. So dito rin, nagagandahan rin tayo sa ilabas na kulay nitong ano na to, blue bar light. Sana makuha niya yung dugo ng pagiging smasher ng kanyang mga magulang. Iwi Albay, finisher. Ito naman, dito naman sa may ano natin. Ayan, yung dalawang, yung ganda ng isa. Parang blue check talaga. Yan mga gusto kong kulay, blue bar, blue check. So yung dito, malalaki na to mga kalapatids eh. Ito. Ito, mas malalaki na ito, mga ano na to. Yan oh. Tapos ito, ang ganda rin ng kulay. Parang medyo dark. Madilim na blue bar. Ayan yung mga magulang, mga, magkamuka. Parang kambal yung magulang. Oh. Ayan. Ito rin, ito, lalaki na rin ng mga anak nito. Puro itim. Mga kalapatids, manang-mana sa kanila. Black family, oh. Black family. Ayan. So, malapit na natin yan ihiwalay mga kalapatids. So, dito, nag-iisa lang ang kanilang anak. Ayun, singsingan natin kanina. So, iiwalay na rin natin yan mga kalapatids. Aayusin lang talaga natin tong ano natin, ito. Itong cage, ah, itong kulungan na yan, no. Yan. Puro dyan nakalagay yung mga stock. So, ipapamigay natin yung mga sa darating na Pasko. So, dito natin sa set up yan. Aayusin lang natin mga kalapatids. Tsaka ito, may naisip akong bagong setup nitong mini loft na to. So, aayusan lang natin yung loob. Papalitan natin yung mga bee perch. May gagawin tayo. So, plano natin dito maglagay ng ano, mga tatlong pair. Gagawin, may gagawin tayong ano dyan, parang colony breed. breed. So, waiting na sila sa kanilang mga asawa. Ito mga kalapatids, silipin natin yung mga nakalagay dito sa stock na to. Marami to, lagpas sampu to eh. So, parang marami nagdadaanan ngayon ah, mga kalapatids. Ah, may nagbitaw din kasing ibang club ngayon.
Ito. Ayan, no. Ito yung tatay nila Claverio. Ayan, ang dami niya mga kalapatids. Oh. Uy. Mga kaspa. Ayan. Yan yung mga papamigay natin mga kalapatids. Oh. Oh, ayan. Oh, gusto niyo cowboy. Ayan, mga lahi ng T V Albay yan, itim. Dalawa yan eh. Ayan pa yung isa. Ayan. Ito mga lahi ni Claveria, yung mga checkered white type na yan. Ayan, may mga tippler pa mga kalapatids. Oh. Ah, mga lahi ni Claveria. Ayan, si alias Pogi, oh. Tippler. Ito, back frill. Dami tayong ano pa mga kalapatids. Pag natuloy yung pamimigay ng Team Pogi, papamigay tayo mga ibon. Mga stock bird natin dito. Para mabawasan. So ayan mga kalapatids, may ibon na yata tayo. Ito na nga. Isa, dalawa, dito na. Yung isang ten K band natin. Parang may lumilipad pa kanina ng blue bar. Time check natin, eight thirty-six mga kalapatids. May dalawang ibon na tayo rito. Nandito na yung isang ten K band natin. Ayan o. May nakita pa tayong dumating na blue bar eh. Ah, ito yung naka-survivor natin mga kalapatids. Dumating na. Ayan o. Pasok, pasok! Pasok! Yun, tatlo. Ayan na, yung isa pang blue bar natin mga kalapatids. Yun. Ikot pa ng ikot.
Ayun, nandito na rin yung isang puti natin. Kakarating lang, di natin napansin. Ayan mga kalapatids. So, so apat na tayo. Ayan, ang dami pa nagdadaanan mga kalapatids. Oh. Yun. Pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok! Yan. So, ayan mga kalapatids, meron na tayong apat na ibon dito. So, ayan, napainom, napakain na natin sila. So, meron pa tayong limang hinihintay. Ayan, may bumibictory pa dito mga kalapatids. Teka lang. Ayan, ito na yata yung isa natin blue bar. Ayan natin, ayan na. O, yung ten K banded nga natin mga kalapatids. Ayun, no, pagod na pagod pa. Pasok, pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok! Mapapasok na yan. Yan na yung pares niya, yung nauna eh. Yun, drop. So, oh, lima na. Hoy, ito pa yung isa. Ito pa yung isang superset natin. Kompleto na tayo superset. Nandito na yung superset natin na isa. Ayan. Pasok na. Pasok, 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 pasok. Limang ibon mga kalapatids. Ah, ah, anim. Anim na.
A few moments later.
So ayun mga kalapatids, time check natin, nine thirty, pasado na ng umaga. At ayun, kompleto na yung mga ibon natin dito. Ang ganda kasi ng panahon ngayon mga kalapatids. Yung sarili natin, yung meron pang, may isa pang nasa labas. Pero andito na yung mga ibon natin. Yan. Yung mga super set natin, tsaka yung mga old bird natin, nandyan na sila. Okay? So, yan, magsakto, magche-church na tayo. At maganda yung pauwian natin ngayon. So, good luck sa lahat sa mga susunod na pasok. Sana okay lang din yung ano natin, na distract, na discrash ang truck at yung <clears throat> uh, driver, okay naman daw sila. So late lang nabitaw yung mga ibon nun kasi Dalawa yung truck natin, yung isa na bangga nga. Ayun, kaya good luck sa lahat mga kalapatids at good luck pa sa susunod na race natin. Tuesday, kargahan na naman tayo. So, simba na tayo mga kalapatids at congrats sa mga kalapatids natin na mga nanalo ngayon. So, ingat tayo palagi. Happy flying. God bless mga kalapatids.